Hindi kami maniniwala sa mga politiko at hindi kami maging sunod-sunuran sa mga congressman na walang ginawa kung hindi kainin ang pera ng taong bayan sa mundong ito. Bongbong Marcos, mahiya ka naman. Martin Romualdez, mahiya ka naman. Pati ikaw, Zaldy Co, mahiya kayo. Pati sa mga anak ng kontraktor at politikong kumakain sa pera ng taong bayan. Biruin mo kung gaano kawalang hiya ang mga anak ng politikong kurakot, pati anak ng mga kontraktor. Hindi sila nahihiya mag-flex ng mga kayamanan nila. Pero ang mga kayamanan yan ay galing sa ating mga Pilipino.
Mga kababayan, lalapit po tayo at dadalhin natin ang maabot dito. Mga kababayan, sigawan po ito. Mark, where are you, Mark? Where are you? Wait, mag-order po tayo dito. Sorry, Mark, sorry. Hindi na makaabot. Mark, alina. Mga kababayan, pwede ba natin mapakinggan muna dito? Mga kababayan, Peter, pakinggan muna natin dito. Wait muna, wait, wait, para sabay-sabay tayo. Okay, wait lang.
Oro pa! Oro pa! Oro pa, mga kababayan! Mga kapatid kong Pilipino! Mga Sige, sige. Hindi na abot. Putol na rin ang mic. Wala na. Ulitin ko. Wala na tayong mic. Wala tayong sounds. Okay, siguro to. Inuulit ko ang ating sinasabi kanina, mga kapatid, ay hindi tayo naparito kagaya ng ibang mga grupo na tinatapunan ng putik, basura ang mga kapulisan. Sapagkat tayo ay naparito upang hindi labanan ang mga kapulisan kung hindi labanan ang korupsyon sa ating bansa.
Correct.
Hindi po pwede na matapos
Mag-ingat kayo dyan, baka may mga N P A dyan na <laughs> naliligaw.
na hindi politiko sa bayan ng tao.
Hindi pwede na dumating ang December na mag-celebrate ang mga congressman, anak ng congressman at ang mga politiko na ang gagamitin nilang pera sa kanilang Christmas, sa kanilang party, sa kanilang bakasyon ay pera ng taong bayan. Hindi pwede na matapos ang administrasyon ito na hindi maipakulong si Martin Romualdez at si Zaldy Co.
Tama.
Kami po ay nananawagan, Mister President Bongbong Marcos. Ano bang klaseng investigasyon ang kailangan ninyo? Hindi ba sinabi na ng Discaya family? Hindi ba sinabi na ni Congressman Toby na sangkot sa pagnanakaw si Zaldy Co pati si Martin Romualdez?
Tama.
Anong investigasyon pa ba ang kailangan? Ang taong bayan hindi naniniwala, Bongbong Marcos, na may patutunguhan at may mapupuntahan ang investigasyon ito. Paano maniniwala ang taong bayan na may mapupuntahan ang investigasyon ito kung ang nag-iimbestiga ay sangkot sa nakawan sa gobyerno? Kaya ang taong bayan, Mister President, pati dyan sa tagapagsalita ng palasyo na si Claire Castro, kung ikaw ay sinungaling, huwag mong idamay ang taong Pilipino sapagkat hindi bobo ang mga Pilipino. Biruin mo, saan ba nanggagaling ang fake news hindi ba sa bunganga ng Pangulong Bongbong Marcos? Nung sinabi niya sa kanyang SONA na mahigit limang libo't limang daan ang flood control project na natapos. Yan po ay sinabi ni B B M. Ngunit ang tanong ng taong bayan, Mister President, saan mo nilagay ang limang libo't limang daan na project control dito sa bansa? Hindi kami maniniwala sa mga politiko at hindi kami maging sunod-sunuran sa mga congressman na walang ginawa kung hindi kainin ang pera ng taong bayan. Bongbong Marcos, mahiya ka naman! Martin Romualdez, mahiya ka naman! Pati ikaw, Zaldy Co, mahiya kayo! Pati sa mga anak ng kontraktor at politikong kumakain sa pera ng taong bayan. Biruin mo kung gaano kawalang hiya ang mga anak ng politikong kurakot pati anak ng mga kontraktor. Hindi sila nahihiya mag-flex ang mga kayamanan nila. Pero ang mga kayamanan yan ay galing sa ating mga Pilipino. Tingnan mo si Chela Alonte, pati si Clarin Co, kumakain sa ibang bansa, nagkakahalaga ng seven hundred fifty-nine thousand. Samantala ang mga Pilipino, may mga batang natutulog na walang makain, may mga Pilipino lumulusong sa baha, habang ang mga Mga politiko ay nagpapasarap sa mga mga kapatid kong Pilipino, lahat ng hamon ng kabataan, mga youth leader at taong mamamayan sa Pilipino, huwag na tayong magbinibigyan, huwag tayong magbulag-bulagan sapagkat napakatagal na niloloko lang tayo ng gobyerno ng Pilipinas. Tama na ang nakawan! Tama na ang coraption! Mister President, hindi mo na po mabubudol ang Pilipino sapagkat ang mga Pilipino ay hindi po kagaya mo. Mga Pilipino, gumising na tayo sa katotohanan. Huwag na tayong magbigay-bigyan sa matatamis na salita ng politiko at mga congressman na nagpapahirap sa ating bansa. Sila ang dahilan kung bakit ang mga Pilipino hanggang ngayon ay naghihirap dahil sa mga politiko merong sariling interes. Pag sila ang naupo at nanalo, wala silang inisip kung hindi pahabain ang termino nila at nakawin ang pera ng taong bayan. Tama! Kaya mga kababayan, hindi tayo susuko hanggat hindi makukulong si Martin Romualdez pati si Zaldy Co at iba pang mga congressman na sangkot sa nakawan sa gobyerno. Lalong-lalo na si Bongbong Marcos na siya ang ulo ng lahat ng buhaya na ito sa gobyerno. Siya ang nagpapahintulot sa mga nakawan dito sa gobyerno. Kung gaano kawalang hiya ang gobyerno ito sa ating mga Pilipino. Binababoy nila tayo. Tayo ay ginagawa nilang basura sa bansa na parang wala lamang sa kanila. Pag sila tumatakbo sa eleksyon, lahat sila nangangako sa ating mga Pilipino. Pero pag sila ang naupo at nanalo, wala na silang pakialam sa ating mga Pilipino. Tama! At dahil dyan, thank you very much. Mabuhay ang Pilipino. Malaya!
Ang tao! Ang bayan! Ngayon ay lumalaban! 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 The people united will never be defeated! The people
United will never be defeated!
Wala siyang alam sa pagpuno dito sa bansa. Withdrawal of support, mga cabinet secretary sa pagpangulo ni Gibo Teodoro. I challenge you, Gibo Teodoro. Gamitin mo ang utak mo, yung sanidad mo, sanity mo.
<laughs>
Lumayas na kayo, withdrawal of support. Iwanan niya si Bongbong Marcos dahil wala siyang nagawa para sa ating bayan kundi magnakaw. Kung may naiwan pa sa inyong sanity, withdraw of support of the President dahil hindi na siya nais-nais na magsilbi.
Yan sa kanyang administrasyon. Executive, Judicial, and Congress. Withdraw support of B B M. Pero ang mga magnanakaw dapat ikulong at managot. B B M is